Yung, good morning, Floridablanca. Dito tayo ngayon sa San Jose High School. Bale, pupunta tayo ng Zambales.
Kayo overtake ng overtake.
Charge ko muna tong aking
Ako mamamatay.
intercom. Yung ating setup. Ito yung higaan ko, ito yung backpack ko. Dito yung mga lutuan. Uwa. Bale, galing pa kaming QC. Tapos, parang 3 hours din ang biyahe namin. Time check, 5:23. 5:23. April 21, Monday.
Pwede lang ako para makita ko pa rin yung bag.
Ako sa gitna.
Oo, ito na. Para masilaw naman.
Sana hindi mahulog ang aking bag.
Tignan na lang din yung bag niya.
Yun, KY Pro Gaming. Lobat ang aking KY Pro. Namumula na. Anong ano? Anong pin?
Palauig Supermarket.
Ito? Palauig Supermarket?
Oo, market.
Ito? Yan.
Yan.
Okay, G, G, G. Alright. Palauig Public Market. Yan pala yung magiging pin pag papunta kayo doon. <clears throat> Alright guys. Siyempre, huwag natin kalimutan yung music natin, boy. Nakaka-boring. Yung mga Lodi, time check, 5:30. Dito pa rin tayo sa Pampanga. Siguro 2 to 3 hours ang biyahe natin papuntang camp. Napaka-solid ng simoy ng hangin dito sa probinsya mga paps, no? Medyo maaga na kami umalis ngayon para hindi kami gaanong abutan ng init. Diretso na tayo ng Zambales. Camp Tangal, here we go!
Lagay natin yan para hindi masyadong.
Bale nasira dito yung strap, yung isang strap ng Motocentric na bag. Pa siguro nabanat sa sobrang higpit ng ano.
Kaya pipitik to.
Hinigpitan ko kasi yan. Siguro sobrang banat na banat.
Medyo pangit yung lagay ko nito, no?
Na ano siya sa impact nung pag dumulubak siguro na parang napupunit na rin kasi yun sa bag eh. Pero matibay itong Motocentric, siguro may kalumaan na rin kasi. Yun. Bale dito na kami sa may Castillejos. Nag quick stop over muna. Siyempre low budget tayo kaya lugaw-lugaw lang muna tsaka 3 in 1 na kape. Wala mo nang prop-prop. Bale dito, nag-ride na ulit kami papuntang campsite. Medyo malapit-lapit na to. Bale dito nagpalit muna kami ng motor ni Boss Mac. Itong Sniper 150 muna yung ginamit ko. Naka-shifter kasi ito, kaya gusto ko rin ma-experience kung anong pakiramdam na naka-shifter. Bale, maganda siya, maganda. Pag long ride okay naman, pero pag matagal mo siyang ginamit, nakakangalay din pala.
Ang ginamit ko kanina, naka-shifter.
Grabe ang init.
RCB. Ito yung camera ko, guys. Takbong pogi lang kami kanina.
Andito na pala kami sa Palauig Public Market. Bale dito yung pin kapag papuntang campsite. Mamalengke muna kami dito mga lodi.
Iiyo pa ba tayo? Hindi na na? Ihaw. Go!
Bale ito na yung papuntang campsite. Ito na yung tulay na yon. Ito yung una. Bale may mga madadaanan pa tayong mga tulay-tulay dun papunta ron. Bale pag ito na yung nakita nyo, malapit na kayong makapasok doon. Pwede kayo magpasundo. Kukontakin nyo lang sa messenger yung campsite.
Let's go mga lodi. Winner X ulit gamit natin. Dito yung ano, Tangal. Camp Tangal. Tara. Ano, marami daw naliligaw dito. Marami-rami daw naliligaw.
Okay. Siguro hindi ko i-cut tong ano. Yun lang, hindi ko na-record yung sa may bandang bungad. <laughs>
Bale, nalobat kasi yung GoPro ko dun sa may market. Bale, hindi ko na na-charge. Ngayon, hindi ko na na-videoan yung pinasukan namin dito. Yun na lang gawin nyo, magtanong na lang kayo dun sa may, i-chat nyo lang sila sa messenger. Bale, susunduin naman kayo dun sa ano, magme-meet up kayo sa Palauig Public Market. Tapos yun, ihahatid kayo papuntang campsite. Medyo malayo rin kasi yung ano, yung biyahe papasok sa kanila. Tapos marami kayong madadaan ng mga ilog. Maganda yung mga ano, yung view.
Tapos dito yung dagat. Dagat na yun eh. Ayun oh, kita na yung dagat dito.
Yun, sariwa at malamig din yung hangin dito. Kahit tanghaling tapat, pwede ka pang magkape. Yun, may ilog pa oh. Siguro pangalawang ilog na tong nadaanan namin na to. Ito na mga lodi, malapit na malapit na tayo sa campsite. Ramdam na ramdam ko na yung simoy ng hangin na may amoy ng alat ng dagat. At syempre yung excitement na parang unang sweldo. Talagang ramdam na ramdam ko na rito yan. Grabe oh. Medyo mabuhangin na tong daan. Kaya steady lang tayo. Tipid gas. Tipid slide na rin. <laughs> Andito na tayo ngayon sa gate ng Camp Tangal. Ito na yung campsite. Sobrang lawak na ito mga lodi. Yo, nakapasok na kami. Ito, ganyan kalawak yan. Ngayon, mamimili na lang kayo kung saan kayo pupwesto dyan. Kami, nag-ikot-ikot pa talaga kami rito para makahanap lang ng magandang pwesto. Pero doon kami pumwesto sa may malapit sa may dagat. Wow! Ayun na yung dagat mga lodi. Ang ganda. After ng ilang kilometro ng alikabok, ito na, sulit lahat. Ganitong tanawin, lahat ng reklamo biglang nawawala. Pero syempre ako pa rin to. May konting reklamo sa init. <laughs> Pero sa totoo lang, ito yung mga moment na nagpapasaya sa ride. Nature, peace, at yung feeling na wala kang ibang iniisip kundi kung saan mo itatayo yung tent mo mamaya. Yun talaga yun eh.
Nga pala mga Lodi, nagpalit na ako ng pangalan dito sa YouTube. Bale itong Reklamoto na yung gagamitin ko pangalan, hindi na yung Sugi. Yun, ito na yung spot na napili namin, katabi sa dagat para maaliwalas. Sobrang hangin dito mga Lodi, lalo pag tanghali.
Masyado malambot ang lupa. Dito kami nagpark. Tapos yung harap namin to, dagat.
Dito mga Lodi, may nakuha kaming lamesa na may upuan. Bale, parang nasa dulo na to ng campsite eh. Wala namang gumagamit kaya kinuha na namin. Yung pinagtulong-tulungan namin buhatin kasi medyo mabigat. Kahoy yan eh. Talagang yung itsura ko dyan, hirap na hirap pa talaga ako dyan, no. Mabigat yarn. <laughs> Nagre-reklamo na naman si Reklamoto, oh.
Dito lang. Para mamaya bubuhatin na lang natin. May mga kambing dito. Tapos meron kami nakuhang lamesa galing doon. Bale dito kami magluluto tsaka kakain.
Ngayon, iset up na natin ang ating canopy at tent. Let's go! Yo, natapos na rin natin ang pagsiset up ng ating canopy at tent. Ito na yung setup namin. Papakita ko pa sa inyo yung malayo mamaya. Ngayon, punta muna tayo sa ating kampit bahay na si Sir John Fox. Yun yung tent niya, tsaka tuktok. Oh. Ang ganda ng tent niya.
Ano to, silent vlogger to eh.
Yun mga lodi. Ito yung setup namin ngayon dito. Hindi ko na ganong na-videoan to. Ito. Ayan, medyo hindi pantay oh. Tapos ito yun sa mga kasama ko. Ay, yung mga motor namin nakapark lang din dito. May signal nga pala dito mga lodi. May signal yung Globe. Malakas. Ang ganda ng dagat ngayon dito. Oh. Sunset.
Kita mo na yung barko ng China rito. Oh, dadayo na yan. Sa amin yan.
Right now.
Dito mag-alimango tayo. Sa Antonio. Medyo pricey nga. May parkingan doon. Yung sa nagsasakop. Doon camping talaga. Oo. Tapos,
Ayun, niyaya na ako rin ng barkada ko eh.
maganda ron.
Ano lang.
Tatlong piso. Car camp tayo. Yan. Sabi ko, Mahom si Pre. Yung bata sa amin. Siguro budget natin. Ang bangka, siguro mga budget natin doon mga
Yun, ang dilim na rito. Ito yung tent namin.
Hindi, kaya dito na tayo.
Dito kami nagluluto.
Init ha.
Ito yung ating pagkain ngayong gabi.
Dito na lang ako. Diyan ka na lang.
Dito ka. Mami.
Mami, walang daddy.
Mami.
Hotdog, kanin.
Ito, hotdog na ano.
Plato.
Yun, mga lodi. Yung pwesto namin, oh. Ito. Low tide ngayon. Tapos wala ngayon. Wala masyadong, hindi maalon yung ano, dagat dito. Dito yung pwesto ng ano namin, yung spot namin. Oh. Tapos sa harap yan yung ano, West Philippine Sea.
Oy, shout out sa kasama ko, Boss Mac.
Shout out, boss. Boss Jambi.
Andun yung isang kasama namin, nasa malayo.
Wala na. Nagsosolo.
Ito salo eh. Time check, 8:34. Ano nga, summer na ngayon pero ano, hindi masyado mainit dito ngayon pagka gantong oras. Yung rate pala dito sa Camp Sitio Tangal, ano, 200. 3 days, 2 nights na yon. Galing kaming ano, Floridablanca, tapos yung pinin namin na papunta rito sa may Palauig Public Market.
Ah, okay.
Tapos pagdating nyo ng Palauig Market, pwede na kayo magpin ulit ng papuntang Lipay Elementary School. Yun, pagdating nyo doon sa Lipay Elementary School, meron kayong kakaliwaan doon papuntang ano.
Oh.
Parang dire-diretso na yun papunta rito eh. May tatlong ilog kayong madadaanan. Yung experience dito, ano, sobrang ano, chill na chill yung lugar. Tahimik. Ikaw, anong masasabi mo rito sa ano, campsite?
Ah, ano yan pre, may yung pros, mga good side, tahimik, payapa, hindi crowded, baka accommodating ng mga tao, yung staff, facility, the best.
Mm.
May CR, may fresh water, accessible. Yan isa sa mga importante dyan eh, di ba?
Mm.
Medyo bad side, marumi yung, hindi siya marumi actually, ano lang, kulang lang sa maintain ba? Kasi nga ano to eh, parang hindi siya masyadong ano, puntahan ng tourist talaga. Siguro sa mga pa, ano, sa mga darating na mga araw, baka may ma-develop to na maayos.
Mm.
Yung maintain naman, okay naman. Pero yung mali, ang sinasabi kong medyo pangit, itong shoreline lang.
Ah, ito.
Medyo makorals.
Mm.
Matalim sa paa. Pero overall, kung re-rate natin yan, nasa 7 to out of 10. 7 being the, 10 being the highest.
Mm.
Pero goods na. Mura pa.
Tsaka yung dagat, ano, no?
Oo. Low tide.
Mababaw lang, sobrang mababaw lang. Kahit high tide, mababaw pa rin.
Ano to? Kung may mga kasama kang bata, the best dito. Hindi siya maalon.
Mm.
Very ano siya, kalmado lang. Talagang mag-enjoy mga bata rito. Pati ang layo ng ano, ng ano ba tawag doon? Yung, ayun oh, may mga naglalakad doon oh. Tignan mo. Kuhanan mo sila.
Ayun na.
Ayun oh, di ba? Ang layo, di ba?
Ayun na, yung naglalakad. Shoutout sa isang kasama namin, yung nakaputi.
Ikaw, anong masasabi mo sa ano, experience dito?
Ito, ganda naman dito. Pwede na.
<laughs> Ayan na, rate. Yung rate mo, rate.
Siyempre, ano yan, 9 out, 10 out of, ay, 9 out of 10.
Lasa.
Ito 7. Ito 10. Ako, ano, sa 8 out of 10.
Oo, para susunod, 7, 8. Nasa iso ka niya, sapak ka naman yung tanga, may kita
Punta muna tayo sa may palauig para makapagpagas, tsaka onting pasyal na rin dito sa lugar. Dito kayo pwedeng bumili ng mga ano, mga tubig. May yelo na rin dito. Tapos pwede rin kayo makilagay sa rep ng mga meat.
Ano yung laman to?
100 yung sigil nila. Diyan sa bahay na. Yun lang, ang daming aso.
Dami aso. Tayo?
Tusbok tayo dito sa aso ah. Naka-video kayo ah. Pwede kayo mag-dive dyan oh. Una-una. <laughs> Ito yung aming pwesto. Bale ito, malaki yung sinakop naming pwesto. Ito, dito kami nagpark. Doon yung mga tent. Tapos dito yung lutuan. Doon yung mga sampayan. High tide na. Kaninang umaga, ano pa eh. Wala pang tubig na umaalon dyan. Ito yung itsura niya pag high tide. Yan, may naliligo, may nagkakayak. Nakaka-relax talaga yung gantong ano. Umaapak ka sa ano, buhangin. Nag-grounding.
Yun lang, maraming ano dito, mga down-down ng ano. Mangrove ba yung tawag sa ganyan? Explore natin ng konti rito sa ano, sa bandang doon. Ang daming ano rito, mga coral. Coral na basag. Yun guys, bale ito, bandang malayo na to. From dun sa pwesto namin. Yan, may nakita pa ako rito ng ano, CR. Pwede ka ma-spot dito, ang laki rin ng space oh. Yun lang, pagka bibili kayo ng yelo, yun, ang layo nga lang nung ano. Nakidadaan, papunta ron. Kahit parang mas pino yung dito sa part na to. Bandang dulo. Maganda yung buhangin dito. Lambot. Malubog yung pako. So yun guys, ito yung mga stick oh. Ito na yung dulo pala nung ano, campsite. May mga barbed wire. Try naman natin dumaan dito. Ah, may ano, parang entrance din dun oh. Yung pala yung nakikita namin sa map na parang dalawa yung daan papunta rito sa campsite. Close the gate. Ito yung magiging daanan yan. Ito yung ano, yung kanina pinuntahan natin na CR. Oh. Yan. Check natin yung gate. Yan, creepy ah. Parang ano, parang may zombie. <laughs> So pwede ka palang lumabas dito. Sobrang rough road nga lang dito. Lakas ng tunog ng kuliglig dito. Nakakabingi.
Ito, may hugasan din ng pinggan. Pwede ka rin maglaba dyan. Grabe. Ito na yung campsite, mga kareklamo. Tahimik, malawak, puro puno. Yun lang, parang di ko alam kung marerelax ako o maiiyak kasi ang layo ng nilakad ko bago makarating dito. <laughs> Ang sarap ng hangin, no? Walang ingay ng motor, walang busina, walang kapitbahay na nagbibidyoke. Kaso, naiisip ko na naman yung ililigpit kong tent bukas. Ang ganda talaga ng paligid. Mga ibon at kuliglig lang maririnig, parang nature ASMR. Pero live version, no? Solid. May parang ano rito, parang piggery ata to. Ang baboyan. Wala po ang kambing. Yun yung CR na pinagsi-CR namin. Tapos yun yung spot. Coral. Merienda tayo. Pipino.
Anti-HB.
Pala yung ano, yung campsite walang mga duyan na naka-install. Install ba? Pwede na. Yan, ano mas maganda ano, magdala na lang kayo ng duyan sarili nyo kasi marami yung pagsasabitan, no. Tapos sobrang presko rito kahit tanghaling tapat, ano, mahangin.
Oo.
Nakakaantok. Yung ano, yung itong Winner X natin, ano, lalagyan ko rin ng review to kasi parang tinakbo nito nasa 6,000 odo na rin. Mag 7 na ata. Iano ko yung review niya, yung mga na-experience ko sa kanya, yung mga nagustuhan ko tsaka hindi ko nagustuhan niya. Sa ibang video ko i-upload. Yan. Ito pati yung box. Pero ano, goods na goods talaga siyang gamitin. Yan, abangan nyo na lang yung review ko dyan. Andun yung pwede kayo mag-charge doon sa puno na yun. Oh. Doon.
Ayun na nga mga kareklamo, another successful motocamp ride with the low budget riders. Mula Pampanga hanggang Camp Sitio Tangal, walang arte, puro saya. Kung trip nyo yung mga gantong content, don't forget to like, subscribe, at ishare ang video. Marami pa kaming rides kasama sina Boss Carlo at Boss Mark. Ride safe, camp smart, at stay low budget. Pero high on life. Peace out!